Yung outdoor daw, maandar agad. Kahit i-off mo dito, maandar pa rin to. So nag-uusap naman sila. Hindi yata andar, mali yata ako.
Repair, clean, i-install, lahat kompleto na. Follow Jose Miranda, like and share mo na.
Ayan guys, meron tayong bagong project ngayon. Magandang araw sa inyong lahat. So ito, Samsung ito, bagong unit. Pina-install natin sa kaibigan natin. Then pag-install daw nila dito sa bagong unit na to, yung outdoor daw maandar agad. Kahit i-off mo dito, maandar pa rin to. Mamamatay lang daw siya pag inano sa breaker. So ngayon tetesting natin ito. Saksak natin. Ayan nga, umaandar nga agad. Kahit naka-off pa yung indoor, umaandar agad. Ayan. So sa blinking niya, normal naman. Mapapansin nyo, ayan, nagre-response naman si indoor, no? So nag-uusap naman sila. Ang nagko-control kasi dito sa relay, ito po. Ito kasi yung control IC niya. Nagko-control ng relay. Ayun po ang trabaho nito. So ang gagawin lang natin dito, papalitan lang natin ito. Tignan natin kung gagana na siya. Meron na tayo IC na naitabi. Then ito, tatanggalin natin. Ayan, sige. Salamat nga pala nagbigay sa atin ng tweezer at napakaganda po. Sobra ko pong na-appreciate. Shoutout sa iyo, Michael. So ayan, tanggal na. Tumatawag pa. Hindi ka na tumawag. So ayan, napalitan na natin. Tayo natin lumamig bago bitawan. Baka gumalaw. Ayan. Okay, testing natin. Saksak natin. Kabit natin yung compressor. Ito. Hindi ko na ikat. Yung mahaba, iba nabubuhol. Bagong-bago to kasi nakabox pa raw to nung ano eh. Tapos ano, nangyayari pala talaga yun. So, para lang dun sa mga kliyente natin, for awareness, huwag natin kagad sisihin si technician dahil wala namang kasalanan si technician sa mga ganitong system. Sensor niya, then saksak. Ayan, hindi na siya nag-start. On na natin dito. Ayan. Ito lang madalas talaga pinapalitan ko pag mga ganong sistema, no? Ayan. Ayan, nag-start na yung ano natin, indoor fan. Sa ganito sistema, walang error to, yung mga ganito. Yung umaandar yung outdoor fan, hindi natin alam na umaandar yung outdoor fan. Dapat napapansin natin yun kung humihinto ba yung outdoor o hindi. Kasi bukod sa malakas na sa kuryente, yung lifespan ng fan motor natin, eh, saglit lang, madaling masira. So, lagi natin i-check yun, no? Hintayin natin siya mag-start. Ayan, mandar na yung fan. Hintayin na lang natin yung compressor mag-start. Hindi yata andar, mali yata ako. Yung, di ba? Ayos na. Sige. So, okay na to. Another successful na naman tayo din. Another idea na naman tayo. Follow na lang po kayo sa aming page at saka sa aming Facebook. Maraming salamat po. Sayang unlike kung walang follow.
Repair, clean, i-install, lahat kompleto na. Follow Jose Miranda, like and share mo na.